Ayan, mga kadudong, nasa kwarto naman tayo ngayon. At meron tayong check na song o background music kung ito ay copyright. Ayan, ang kwarto ni Mahal na Reyna. Kalat. Ayan. Mga kadudong. Hmm. Yan ang kwarto ni Mahal na Reyna. Naubod ng kalat. Hmm. Check-check lang natin kung copyright tong music na to. Ayan. Ayan, may T V dyan. May sound speaker tong kwarto ni Mahal na Reyna. Gusto nyong magpa sounds. Ayan. Okay. Salamat po. Check ko lang kung ito ay copyrighted. Kung hindi, maganda tong sounds na to. Nakuha ko lang kay Y T. Okay. Tambay lang po. Yan ang kwarto ni Mahal na Reyna. Basta yun, nandun yung walk-in closet. Ayan. May T V na fifty inches. Okay. Tabay-tabay lang po. Tumatawag na naman.